Beta na yun eh, may
Hindi, maganda yung ano, nag-a-upload.
Beta, tati beta.
No.
Betamax.
Beta Max.
Hindi na meta yung ano.
Ang hirap nga mag-ano ngayon.
Darwin,
Hindi, hindi mahirap.
Mag-monetize.
Listahan na lang.
Hindi mahirap yun.
eh, Darwin, ang taas ng mga views niyan.
Ang hirap mag-monetize.
Oo, oh, nida namin pakiliw para bis ko.
Oo. Kasi da- dapat lahat
Oo.
Parang
na upload mo, may, merong post, merong ano, story, merong reels, may video.
Dami na kasing ano eh.
Meron din malakas mag, ano, mag-views.
Kasi isang invite na lang meron na.
Mas malakas pa sa atin.
Hindi na siya
Nakalimutan ko pangalan.
Ay, si ano, naki, oo, nakita na namin.
Susugal rin.
Lagi. Hindi mo kukuha video.
Aliyah.
Ang yaman pa ko ini. Kasi no ba? Ano pa mo?
Kasi alam niyo, pwede na yun.
Pastor nito ang kaibot.
Ah, okay. Pwede yung microwave saksak mo.
Sa Android.
Siyempre.
Ay, naisip ko nga, isisisi sa taanan.
Hmm.
Yung sising.
Oh, may manyama ka rin.
Bah, mukhang
Patat patrol.
Hmm.
tinakbuhan tayo ni Bebang ah.
50 yan mo yung microwave.
May sapaw yan?
Hindi, Tad Patrol yun eh.
Oo.
Ah, oo.
Burga tatlo.
Yun lang.
Ay, kaya, ika, ika, bakit?
Hmm?
Gamitan nila Mio.
Magatod patrol niya ako.
Ayun, ko yung aso, yung aso kakalbita na ako.
Grabe, alaga ah.
Puta, bago bumalik yung kumita na tayo rito, hindi pa.
Ito nga, aso hindi ng kere.
Yon. Yon.
May kaagaw na kasi yung aso namin sa mga pagkain. Yung mga manok.
Nabenta mo na yung mga ano?
O di mo pabayaran
Hindi. Ano ba
Hindi pa?
500 eh.
Na, yaw na ang pidyang 500.
Wala ka bang alam na gusto?
Ano ba?
Naman yun.
Yon.
Mm, 500 na eh.
I, nag-uukay na pala sila, ano? Sila tita. Ilalagay ko nga rin yung mga napagdikitan nila dun.
Oo. Oo. Nakita ko
Nag-draw na.
Sino
nga naman sa
Ay, may
nag-uukay?
nakapost eh. Ay, naka
sapaw pa.
Sila Ate Dayan.
Nandun na sa harap, mga gamit-gamit lang nila yun.
Saan ba naka, ano?
Oo.
Nako, nagsarili.
Yun, no?
Ayun, tinapon, sayang.
Sayang kasi yan, no? Tsaka yung mga gamit na ano.
Yung di na kailangan.
Ayan, oh.
At least mabenta sa...
Nauna siyang nagtapon ng ano. Wala na kasi akong ano, no, masira, no.
Hmm.
Yon!
Ba?
Eh, may pera eh.
Di mo Ay.
Lagyan mo na.
Ha?
Eh, ko makabal ka rin.
Badra.
Punta na ako yun.
Lagay mo yung sa... Ay, ano ba ka na?
Alas buhay pa.
Gana, gana na ba kung Johnny?
Saka na mo naman.
Ano po?
Take sa
Gawa mo naman na si Johnny.
Draw ko na eh.
Lagay mo ba ibuli na yung butol-butol?
Johnny, buri yung butol-butol.
Hmm.
Kaya pinabuli na.
Binitawan.
Oh, bakit?
Ano?
Binitawan, binitawan ni Johnny. <laughs> na hindi niya matiis eh.
Ano?
Wala, umalis.
No. Ah.
Japan na.
Ano kayang bibigay niya? Ano kayang bibigay niya?
Okay na
Ah, bunot ka na.
Hmm, di ba?
kayo doon, ah.
Yan yun, yan yun, yan yun.
Kuya Johnny.
Hindi ko na matiis.
Nandito, nagmumukbang.
Oh, talaga.
Pusang gala sa akin pala yon.
Mukbang si mami mo. Ate Yang, kumain na
Ay, wala na.
Oo.
kayo?
Laki.
Oo, tapon mo na yung queen mo.
Oh.
Hindi, ito nga eh.
Ano, naka-joker, no?
Ah, bago na eh.
Hmm, na.
Metong niya mo.
Isa lang, nabunot ko pa, nagiging dalawa.
Puta, ang taas pa.
Tagal.
Ano? Ano? Ano?
Pinaratan.
Ang malas siya, subo mo na.
Iya.
Ha? Ilan yan?
Dose.
Dose.
Eh, 15 ka.
Trese ka pa.
Ha?
Hindi.
Ano kinain niyo ba?
Dalawang alas.
Hindi, ano ako?
17.
Ayan ako.
Hindi.
Oh.
Ano
Hindi pwede yung alas mo, Tito
Oh.
kinain niyo ba?
Jason.
Tika lang.
Sinabing ni Paddy, hindi pwede, wag mo na
Diyes, dose,
Hindi, kumain na daw kayo.
ipilit.
katorse.
Oh, wala rin.
Hindi. Ayan oh, dose din ako. oh.
Hindi siya yung ano.
Ay, oo. Tatlo alas ako eh. Oh.
O, dalawang alas.
Yang.
Aapila ka pa eh.
Wala kung di sana queen yung nabunot mo.
Hmm.
Mm.
Dineclare na nga ni Paddy.
Kung hindi,
Kaya ka mamayad.
Ay, Yang.
kung
Ne, pag-birthday
Malaya ka na.
Pag-birthday ya. Alo ko yan eh. Kaya pimbagyan na akong mukha ko.
Naki niyo, galit pa siya.
Kunwari mo, galit-galitan niya pa yun. Ah.
Ba, nang pas, minum ka. Oh, baso.
Anya pala magtaka kung ano ng oras siya kukulay. Birthday ni Nonoy kasi.
Yee, ikaw pang galit niyan.
Hindi, sabi niya mo ganyan.
Ali, unahan mo nga, pagalitan mo.
Nung ko na naman tinakasamo.
Ako, tinok ng kumong marano na alas 7, sinabi mo alas 7 muli ko, tapos ala na pa pala kanya na
Minuli ko, amo.
Ah.
ako. Oh.
Minu Sabi mo, minuli ka.
Kasi sabi ko na, sabi ko na din, ang magpagberte, sugal ka kanya
Sino ano, hater, ikaw?
Siya.
nana, piyal
No.
Hmm, sa'yo.
doldo mo yung sugal, ano. Bakit tiki mo na ako ka rin, ako mapigbisa suntok, may sambok ko pa rin.
Joel, oh.
Hmm, pa 4 ko.
Mga pambinidyo ni at John, eh, si Lalaw eh.
Ay, kaya pala sabi alis na si Kuya
Yun, sarap.
Oh.
Unahan kaya pa po to.
Ya, uminom.
Unahan, unahan mo na.
Sabi ko,
Galingan mo pag act, no?
minuli ko mo nga alas 7, tinok ng kuwak, binye ko ang Darwin na ako. Tapos kabira-bira, ala na mo pala.
Anong pangalan? Yung may anak?
Oo, yun.
Ah, yung pinsan niya. Yung nag-aano sa mga motor na.
Di balik ko tuloy ah.
4.
Oh, Joel, ang pansit ah.
Yaman yung alak niyo, Joel.
Kaya na kami Talaguna ya. Kaya rin may ikwa yung 13 months. <laughs> Ari joke.
Ali atin niyang kaya, atin niya permiso ang Jomar. Bayo, bayo may
Puta si Mimae.
Ha?
kaya.
Wen, huwag ka magtangka.
Baka magalit to eh.
<laughs> Hindi, hayaan mo sa mag... Ano yan? Boom!
Kaya ako napabayad limandala, no, sarado niya pala yung food house eh.
Kini ka. Ah, wala.
Aldo, Aldo man niya yung darling.
Eh, ne, kini. Ikinking ka rin niya.
Alya, mag-relax ko yan kasi malapit yung pamangan Kenny.
Siya na ako mundos.
O, teni, tana mo tong tamong aludi kay. Imoy moy.
Eh, yung biyasa mo eh.
Uy!
Balo na yung miminom.
Ay, baka predag kami.
Anak ng tenang.
Tama na yung tama na yung may nakakuha sa kakwentuhan.
Dala ko ang kay Kinti.
A.
Ja, ay, yung kalaban na da.
Kwadro. Sagasa.
Kita
Sagasa yun.
Utang mo na.
Oo.
Ang tagal naman nakalaro mo, Los.
Uy!
Kalabo ko yan.
Quits tayo.
Eh, 60 ko,
Tayo.
Oo.
30-30 yun.
Sagasa, sagasa si.
Magsagasa ka naman.
Oo, sagasaan din nila.
Para na sa gasa. Tiya karitang Nagbali ako mo.
Ay, yun eh.
Ah.
Balay na rin mo.
Bali la pa rin tres eh.
Pirmi siya talaga yung Johnny.
Mga permisya talaga. Ano to? Bahay.
Hindi mo na ang kain.
Oh, sa'yo na lang to.
Cheese.
Loko lang ang kalaban ko.
Siya na nanay mo.
Abay, darling ko! Ay, kakain mo kaya rin. Wala mo, tete.
Ano ito? Dos.
Oo.
Mami, naan pa manyabian ng ako eh.
Ay, di nandun nakapin. Ninong hita.
Ay, nan nandoon na pala.
Ning hita, Rika. Oy.
Ha?
Yan.
Hindi ka sumama sa bangko.
Saan ka bumili ng San Miguel?
Putya, nakakuha pa.
Hindi ka sumama. Hindi ako off mo.
Tres na lang.
Mm, nagdadraw na ako.
Pero ang trabaho, wala.
Tatlo.
Ano kung mumakwata mo?
Ako naman nasabi ko online seller ko, natitinda.
Oo.
Ali, sabi ko, online seller ko, wala titinda mo. Siyempre,
Dito, kukuha ko.
Draw na na. Ay, pucha.
Dito ako kukuha ng paninda.
ayoko.
Sana. May tsapo.
Upload na agad. Kuya mama,
Oh.
Wala ko muko.
kaya kaya yata. Yang anak ko nila, pag pakipasyalan sila na.
Exhibition pa ako.
Pa babysit mo pa mo eh.
Bigyan mo na sa amin.
Kukunin niya lahat.
Ah, sige, tingnan mo na sa inyo.
Mag-alaga.
Ha?
Sigurado ka, baka may blood ka mo.
Kukunin niya lahat.
Yeah!
Pag, pag, pag uwi mo, ano na ako pa.
Matas siya kayo. Chulang kayo.
Nangi ka buntok, kalenta ka doon, kalalin ko pati. Pag, pagtutulungan na sige.
Ay, langi ka buntok kaya tang bunso na.
Oo.
Ay, Diyos ko na kasa ikaw utos.
Maganda ito, Ate Diyos, Paul Jamo. Alya, masaya talaga kay.
Tanigdana Diyos siya po.
Patap mo rin na, kasi na, pag kasi umiyak siya, yung utak ko parang na, baka masapok ko.
Lola sana.
Mm.
Bonjour, saan kayo?
Taas pa.
Sino ka?
Dose.
Yeah, oo.
Pero mabait naman yun.
No.
Ayan.
Pandose.
Hindi dos.
Quarantine eh.
22.
Sa'yo pa, Tito Jason.
Minus?
Dadaan ka sa
Oh.
Punanitang kayo.
Ocho, kunin kaya.
Ocho.
Pinermis ko na nga eh.
18. Ang yak meron sino
Mali pa ako. Nandito pala sa akin yung 9 eh.
Ali, alam po. Nagpataas ka pa, no?
Nagpataas pa ako eh, oh.
Walang ginawa yung joker ng Tito John.
Oo.
Aling gewa ratang joker ay dara.
O, magkano?
30 ako na ito, Joan.
Oh, dalawa.
Permis ko eh.
Five days.
Dalawa hits. Kwentahin mo pa, Had.
Hindi man kaya kayong hit.
Aliya, ya kayo.
Hindi sa'yo hit.
Ha?
30 lang, 30 lang.
Kay ano,
Kami nga
Kanino ba hits?
kay Ate Joan.
tumodas eh.
Ah, kay Joanne.
Kaya nga pinipo, bibili.
Ah, sige.
Ano eh.
ano, <laughs> hindi mo na paya, pwede kaya bayaran si Nina.
Sarado na, sarado ng food ah.
eh. Malakas ang loob niya.
Ano yan, ako dyan?
Sarado na.
Ah.
Ali, di naman manok.
Ano yan, di may manok mo pa.
Kasi manyaman yun.
Nakabawi si Ninang. ah.
Mamaya masaya ng tao.
Nak no. <laughs> Siya ngayon ang manermon. <laughs> Lakas ng loob. Yan ang ninang ko. <laughs>
Kuya Joel.
Pinagbibigyan ko lang.
Di ba yan? Wala akong magsiya ko.
Jack.
Ano yan?
Yan.
Yun oh.
Dahil tichuan.
Sali mo na ang pantay natin.
Panang
Siyempre.
Oh.
Pamangan.
Ano mo na eh.
Alita niya siguro.
Unan me. Ini.
Ba, pagmuli kayo.
Oh, tapos.
Bibigay sa'yo yan.
Ugse
Ang kena.
Yan.
mini.
Oo, kalak malakas to.
Matang mata yan.
Panalangin mo yung ma-upload eh.
Magkano ya mo?
Pag may upload ko, magwala ako na
120 ya mo kay
Nako.
ini.
pera tao.
Liwala.
Ay pa, papasok na
<laughs>
Eh, pal pa naman ang naiya.
yung sasakyan doon. Oh.
Liwala rin. Kambalong yata yan eh. Kini yan.
Nagilid yung ano.
Ete
Kini yan.
Ay, itong tricycle ko makalala
sana
Parang yung gosong.
yan.
May aliway sulo yan.
Yun na bunot.
Kapatay na mo naman dyan, ni mama mo eh.
Ah, hindi pa mag...
Ipapatay na nun niya minsan na Becky.
Nasa po yan. Yan.
Kay Kuya Joel.
Yun.
Para ka nagbigti dyan ko Jesus.
Ha?
Sige, laban.
Ay, wala madaldal! Madaldal la!
Ay, walang ganun. Lalaban ka.
Oo.
O sige.
Ang yabang niya, ang yabang.
Ba, di magpakita ka.
Dos. o ano?
Bababa ng barang.
Sino nag... Ah.
Ang yabang-yabang si...
Ah.
Eh, Darwin kasi sabi ko na, ali pinebitang ocho kaya, may sambuya sana, may tenebara.
O nanong ugse mo? Imposible.
Ali, ali ketsa one tan jesa joke.
Ah.
Para ta 6-7 pababa, di ba?
Oo, yan lang talaga yung pinakalab niya
Umuwa na
O,
kahit ayaw niya nag-aaway.
kasi.
o tantres mo.
Na?
Sayang lang ratang tres mo.
Oh.
Eh, may bara, pero ito yung pinakamasandi.
Oh.
Sarap na naman.
Buti ako mag-video, sayang
Sarap ba? Ay, oo.
Sige, sige, mag-video ko.
yung kaya mo.
Sige, sige, sige.
Sarado mo eh pa. Ayan.
Ano kuha na niya?
Uminom ka pa.
Ay, matepo tigil ito.
Hmm, sarado.
Pandalasan mo na yung pasakyan mo ko, Joel.
Ang galing naman ni idol ko.
Ang galing nga.
Ba na mabilis siya?
Kaya idol ko siya eh.
Oh, talaga pa.
Ay,
Kunin ni Ninang yan.
Pad, kalsuhan mo nga. Masyadong mauga. Ayan, oh.
Ate na ang bale.
Isuksok mo yan.
Oh, kamukha, kamukha niya si Adna din.
Amo na sa masa ko lang.
Oh, hindi, mano pa rin.
Isuksok mo, isa, isalpak mo ng husto.
Umumugaya, bala mama eh.
Sagad mo,
Nanita sayes.
Yan, yan, yan.
sagad mo pare.
Paharap doon sa ano. Huwag paharap sa akin. Puta, baka masudsud ako.
Yan.
O, sa pawan da pa.
Sa pawan me. Yan.
Adin, kamukha kamukha niya yung anak niya.
Ocho. Yon.
Iyon, ang galing naman ni Ninang ko.
Oo nga, ya panginginig sa'yo.
Ocho din.
Kaya,
Ako na, tidwa lang ko.
Ano piniyadin na natin hindi
Tidwa lang kayo, otso.
Mm, alini sana niya ako na.
Hmm.
Makalwal eh.
Ah, Tito Nene. Makaya na daya din eh. Mayalaw.
Ay.
Hindi si Jahan. Bakit siya yung ano, tatay?
Oo.
Sila.
Yon.
Siyempre, malasing ko.
Kuha sana, no?
Aming nga.
Ah, kukunin mo din yan.
Hindi.
May salisiyan niya, kanya may toothbrush siya pa.
Paano makuha?
Oh.
Yun, no?
Puta, tongit.
Walang tapon.
Tongits! Ano naman, bra?
Ganyan ba to?
Binugit na ane.
Sa akin.
Dalawa joke.
Yan nga at Jolo.
Ay, Ali, sarado na yung food house.
Kuwento ng mama.
Puta na, maasikaso si Paana.
Kasunod yung koyong mo.
Nino.
Ang meeting na mo.
Babae ito.
Kasunod
Panganay ito.
Ano ba to?
Apa nga na yan?
Panganay ya.
Sabi mo na.
Ocho.
Tapos si si Daniel, kaya kasunod kayang lalaki, may laglagan niya yung bahay.
Puta sa ko dadalhin. Iba nga yung baraha ko, eh, di kolores eh.
Ano na gagawin niya pa?
Bayo kang Daniel.
Mm.
Kasi alternate kami eh.
Mm.
Yung panganay, babae niya. Koyang ko. Kasi ating ko. Siya ako. Unang i Daniel, di ba?
Ano ba yun?
Unang bayo i Daniel, at may laglag pa meto.
Yung una, ano yun, nalaglag din?
Hindi, ma malaki na yun.
Hindi, paglabas yata.
Uy.
Lumabas siya tayo.
Oo.
Lumabas, tapos patay na yata eh.
Babae. Oo, patay na.
Oo.
Nakaano yun sa kakutod. Dun sa kala ano.
Pero pagkalabas,
Oo, yeah.
Ne, Con Joel, kaya kayo makakita ne.
Nakalimutan ko na yung kwento ni mama ko eh. May kwento siya.
Kita mo eh, hindi nilipat mo.
Eh, nanay kayo kinaing mako. Eh, nanay ko na kasi ang bala mo, kaya niya mo.
Yee, sarap.
Dun sa ano, banda kakutod.
Eh, bundok.
Bundok.
Kapo Benson.
Sa bundok na ako.
Apo Benson.
on the own.
Pero hindi na pinupunta, ewan ko kung pinupunta pa ni mama.
Wa, ba yung hindi pinupunta. Pero dati kami sa pupuntahan eh.
Quatro.
Wow, wow.
Malayo kasi.
Mm.
Tapos, ma- wa, tsaka mo kaya pang bundok.
Maputik dun.
Ay, ganon.
Iyon, kasarap.
Tapos pinalipat na niya mo ito.
Sarap.
Pero bala mo, nanay pa naman kasi hindi makakain niya eh.
Eh, wala na yan.
Na ako nata, pa-otso na nino.
Bala mo, wabo niya ka na eh. Bala mo, eh ako balo kung binukulat de dati, bala mo wala ni.
Sabi ko, otso na ako na.
Ano, nagpapa-otso naman si Nina.
Kasi nakya pa talaga eh.
Oh.
Mm. Pero yung mga ako balo na eh. Ya, ya kasi mumunta ka rin. Pero balo ko pupunta lang niya pa eh.
Alas, alas,
Bala ko pinunta ka rin.
Dami niya rin pala sana, no?
alas, alas, alas! Dos lang talaga.
Hindi, mag-stop na siya kay Daniel.
Mababawas.
Tapos na.
Hindi na
Mababawas sila.
Oh, dapat alas nga eh.
kasi hindi na ma ano kay
Doon na si Kiki.
Ba't ka pa nag-draw?
hindi na okay.
Hindi actually si Kiki hindi naman dapat ano eh.
Bakit ako mag-draw?
Tatlo last na.
Alin eh.
Hindi naman dapat si
Umiray.
Tongit isa.
Kiki ano ng blood. Call.
Oo.
Kaso sakit niya kasi nakapag-50, napapag-50.
Oo,
Napapag
Panglay.
mapanglait.
Mapanlait siya. Lagi kami binubusit dalawa ni Charlie.
Oo. Mm.
Paano kasi?
Lumipat lahat sa kanya, pati yung kay Charlie. Ang dami. Walang pwesto. Kaya nakasi ka ba mo si tao?
Ay, ah.
Yon.
Ano kayang kaya ko?
Isa.
Pagdala niya. Talagang kinain niya eh.
Mali.
Dinibdib niya eh.
Aman lahat yun. Oh.
Pagdala niya rin.
Ah, talagang love na eh.
Wow.
Hanggang sa berang burarong niya.
Oh.
Dapat na tapos mo ini.
Wala akong burarong yan. May nagila.
Ano ba?
Wala akong burarong yan. Yan, ano, nasa tingnan manarong. Ano.
Ako lagi ako.
Ano to?
Ano kaya?
May sabaw ako wala?
Mali.
Agaya ko sabihan na ako, mga lagu, mga laguyarong ni Jenny niya, ano, matino siya.
Hanggang
Sabaw ba yan?
Lakon mo ko kaya na kayo. Malaguyan niya, ano, malaguyan.
Buya pag ito, naman niya mo niya na. Kapod na na, isa
Taas naman natin ko rin binya kaya.
Yun, nakuha ko.
Mga biye. Ito patay na patay naman eh, Caps.
Nino? Yung babae.
Idoti. Oh, ay, ali, kondisyon.
Tinabong ko otso.
May kaya naman ka rin. May kinuha rin ka rin kondisyon eh.
Loko si Johnny ano.
Hmm.
Oh.
Kung kaya na yung wala, may kaya yung condition eh.
Loko si Johnny.
Yung gawa nila.
Ikawa nila, kalambat ng elulwal kanita.
Niya nga kaya kaya, itang kapatid ng June yata.
Jason.
I- Isa, isa yung house do rin itang itang babae.
Jis.
Nung hindi ka na bisa muli itang babae. Hindi ka mo arang ko.
Kaya si Kamulang Jason eh.
Ugsi asi. Meto Tropicana na, Meto Biscuit.
O syempre, i- na siguro ikay nila ako malagay ba na sa kwarto ah.
Diyan kaya pa kanita babae, may tao tong babae, nakipa kasi eh. Diyan kaya kanita, ya, tigong kaya kanita, 14.
Kayong bato kaya ka dyan.
Diyan kaya mga 16.
Atakas na.
Shit, ito, tisay yata yung house do mapti.
Ayan, babae ako, kaya kanya ako. Kaya ito babae pinulay niya.
Talaga kaya ako.
Eh, ito ko tayo ko Jason.
Ano ko nyo? Kaya na kanya ka.
Ay, daw Jason na ako. Loko yan ako. Mas maloko yan ako ito. Yung kaya, pantot ng babae.
Ay, ala ka sinabi kanto. Alim mo kang babae.
Kaya kasi eh.
Kam kamulang na nito.
Tamo lang yung ito.
Ilang ilang taon na sana
Isipin mo sa
Ba, Lula Johnny.
Lula
basurahan, nakita ko siya, kinakalkal niya yung ano,
35.
35.
yung
yung napkin.
Nakakalingon kay sila.
Namermis si Johnny, namermis lang yan.
Iba nga yung trip niya.
Tsak.
Iya!
Hindi mo inantay.
37 na itaas.
Sing dada yung balot.
Kinakalkal niya ganyan yung napkin.
Wapin.
No?
Ay, wa man tuwaya kong pabanwa.
36 na eh.
36,
36 na
Curious siya, no?
36.
eh. Mag 37 na eh. Matuwa nga pa.
88, 88 yata eh.
Grabe siguro ang ano no, no?
Sing edad na di ko yung
Childhood, no?
Ewan ko sa kanya.
Raul yun, si Jason.
Ilang taon na siya? Mas matanda siya sa inyo?
30, 37 na siya.
Oo, 38 na siguro, 37.
Magta 37. Magta
Ay, kamamulang nito.
Kaya kapigil ni Johnny.
Kasama na ako te.
Kasama na ka.
Oo, watang kahit
Bakit?
Ang ikay binyetang pinahat, totongit na ako sa.
na ako, may pagkami lagi. Eh, watang malipit ka rin.
Nak naman.
Oh, yan na.
Yung tinurak na ako nito.
Matangkad din yun eh. Nang height ng tay.
May mga takas la ring tao na eh.
Oo, tao lang.
Ay, niya mas.
Tsaka maganda yung
Mabay.
Buo, ali,
Takas lahat ng tao.
May itsura siya, kaso aliway talaga.
aw sa kitang pintuan.
Oh.
Queen, King.
Palagi ako.
Nakita mo si Ate Kathleen.
Ang gwapo daw yun.
Kawangis na eh.
Nakita mo si Ate, oh, kamukha kamukha niya.
Kamukha niya, na lalaki, nakalbo.
Palagi ako kaya makita yung child- childhood daw.
Hindi maamo mukha niya, maamo.
Pusang galao.
Favorite song mo tito din, papatugtog tayo ah.
Ma, medyo malaki lang.
Ma, ano naman yung sa babae?
Hmm, yun na.
Paminsan-minsan.
Respect naman kang babae.
Oh.
Yung kay,
Hindi naman ganun mataba.
Ito na lawan medyas, tali na naman, no.
kahit yung kay na mo, aliwaya talaga potang makakaya.
Tungit na ako sana, mga.
Parang si Kenneth, pero maganda kasi yung tayo niya, nakaganyan siya eh. Si Kenneth kasi
Bubunutin mo yan pag royal yan.
Ano daw eh, sabi ni ate nakita niya daw yung
Buti mo.
Hmm.
napkin kinakalkal.
Mapangya ko na yung sinapon.
Yung napkin daw sa basurahan, kinakalkal niya
Sira ulo nga yun.
Ah,
daw.
Yan yun, yan yun.
kakalkala nepi.
Tatlong kwatro.
Eh, hindi ko yung, eh, ako nga, hindi ko nga alam kung napkin ko yun eh.
Iba yung mag-isip.
Ay.
Nilagay
Ay, yan yun.
Ayun.
sa kanya, hindi may mga ginagawa pa yun, may
Alam na alam eh.
Nagbayad pa sila ng ano.
No? Hindi. Weirdo talaga.
Feeling ko sa childhood niya na kasi hindi rin maganda yung ano niya.
Tres na spade to.
Hindi.
Hindi niya kasundo yung tatay niya.
Ayun.
Hindi maganda yung hindi kasi maganda yung pagpapalaki ng
Singko yan. Nandun na yung tres na spade.
Pa?
ng anak niya.
Bakit?
Favorite lang ni Norbert si Kathleen.
Ilan ka?
Kaya tingnan mo, kahit hindi siya nanonood.
Siyete.
Alas.
Kasi ayaw niya si
Royal.
Nabunot niya yung abag ni singko.
Tita Norbert. Kasi alam niya pag Norbert. Sino si
Dos ko pa ako na
Ano siya,
Inubos ko na yung sa akin kay Bombay. Talagang sinamantala din ako eh.
Siniseryoso niyo eh.
Siniseryoso niya yung laro eh.
Hmm.
Ako nagbibiro lang ako.
Bata pa lang ba siya? Bata pa lang siya? Ano na siya?
My God.
Oh.
Yung yellow pa do, din yellow.
Eh di, galit na galit si Tito Der.
Pero talented yun. Galing mag-drawing.
Wow, mas magaling.
Eh, si Tito Der nagalit.
Hindi, tinatalo niya.
Sino yan?
Ah.
Ay, puta!
Ano yan?
Galing ita, bilib na ako ita, kita ballpen, drawing ang kay.
Nueve.
Unang buri na ito mag-drawing niya mga ay kayo.
Sana.
Kaya naman pera yung nanti.
Wow, si F.
Dahil sabi.
Baka rin ko may miss kaya, nag-drawing yung kay mat. Prutas, ay kaya kalimata, din may miss ko. May nag-aral ko rin, may nag-aral ko rin.
Nag-drawing ka na. Ano magaling din mag-drawing.
Barahang ano no? Barahang magandang pinapangit.
Hindi, dapat pinuso mo itong pamagkaya mo at least portfolio.
Pangit na pinaganda. Yun no?
Ayan, sa kanya lahat.
Pero ako bisa talaga.
Tapos eto, makeup artist.
Pumasok na. Jack.
Sapo ko niya sana ko.
Wala mo nga.
Tsatsawain ko ulit, Jack.
Libre lang kaya, sanda ka mo, makanya.
Oh.
O, ni mo, gamay libre.
Isa sa'yo.
Sayang.
Siyempre, pag professional, ka maglibre.
Isa sa'yo. Isa tungit.
Eh,
Ah, tungit na pala yon. Di ko na malayang tungit, oh.
Leche.
Ano, ganda ng bara. Buti hindi ko binigay pala.
Maya pang
Hindi, napaganda dito sa pagtsaw ko ng ano.
60.
Doon sa sinabi ko kanina.
40. 50, 60.
Oo. Ha?
Kunjul, kasi mag-drawing.
60.
Mega, mega pas magpasmaya mo.
60. Oh, bakit magkano to?
Yan.
60 to. 30.
Hindi ko ba nung
40, 50 lang. Talaga si...
Pinalo mo eh.
Among kaya mo.
Ito talaga si Bombay, yan lang yung pera mo. Oh. 30 lang yun. Oh,
Pero no rin.
Oo, anak na kinaus kayo niyang pencil 11 kay ba?
oh ikaw Ninang.